Lakers naka-jackpot sa kanilang number 55th pick sa NBA Draft at Austin Reaves ititrade sa Clippers kapalit si Ivica Zubac. Pero bago yan, sa pagkatalo ng Los Angeles Lakers laban sa Minnesota Timberwolves sa 2025 Nba playoffs, naging malinaw na kulang sila sa laki at proteksyon sa rim. Isa ito sa mga pangunahing dahilan ng kanilang pagkabigo, kaya inaasahang tutugunan ng Purple and Gold ang isyung ito sa pamamagitan ng free agency o kaya naman sa nalalapit na 2025 NBA Draft. Isa sa mga posibleng hakbang ng Lakers ay ang pagkuha kay Rocco Zikarsky, isang 7'3" na center mula Australia, gamit ang kanilang 55th pick sa draft. Ayon sa Bleacher Report draft expert na si Jonathan Wasserman, bagamat hindi naging produktibo ang huling season ni Zikarsky at natapos pa ito ng maaga dahil sa injury, may potential pa rin siya dahil sa kanyang taas, pagiging mobile at karanasan sa professional na liga. Ikinumpara pa ni Wasserman si Zikarsky kay Donovan Clingan ng Portland Trail Blazers na sa kanyang rookie year ay nag-average ng 6.5 points, 7.9 rebounds at 1.1 blocks kada laro. Pero may mga analyst ang nagsabi na may malapit ang kanyang playing style kay Dwight Howard. Naglaro si Zikarsky para sa Brisbane Bullets sa Australian NBL bago magdeklara para sa draft. Noon ay inaasahang isa siya sa mga mapipili sa first round, ngunit bumaba ang kanyang draft stock dahil sa injury at limitado ang kanyang produksyon, 4.6 points, 3.4 rebounds at 0.6 blocks sa 11.8 minutes na playing time kada laro. Gayunpaman, may malaking upside pa rin si Zikarsky, pero kung bibigyan siya ng tamang pagdevelop, maaaring maging solusyon siya sa pangmatagalang problema ng Lakers sa posisyon ng center. Samantala, mainit na usapin ngayon sa NBA ang posibilidad na mapunta si Austin Reaves sa LA Clippers. Ayon sa Bovada Sportsbook, tila sila na ngayon ang paboritong destinasyon ng rising star mula sa Lakers. Matapos ang breakout season ni Reaves, hindi na katakataka kung bakit maraming koponan ang interesado sa kanya, lalo na ang Clippers na naghahanap ng bagong lakas sa kanilang lineup. Ayon sa mga ulat, nag-aalangan ang Lakers na tapatan ang isang mataas na alok para kay Reaves. Dahil dito, malaki ang tsansa ng Clippers na gumawa ng matapang na hakbang. Bagamat magkalungsod lang ang dalawang team, tila handa ang Clippers na maagaw si Reaves sa kanilang karibal. Si Reaves ay kilala sa kanyang husay sa depensa at pagiging consistent sa opensa, isang bihirang kombinasyon sa liga. Hindi niya kailangang hawakan palagi ang bola para makaambag, kaya swak na swak siya sa estilo ni Kawhi Leonard at James Harden. Sa edad at kondisyon ng kasalukuyang core ng Clippers, kailangan nila ng batang tulad ni Reaves na may mataas na basketball IQ at matinding determinasyon. Gayunpaman, hindi basta-basta bibitawan ng Lakers si Reaves nang walang kapalit. Ayon sa mga analyst, kung gusto talaga ng Clippers si Reaves, dapat nilang isama si Ivica Zubac sa trade, isang player na siguradong gugustuhin ng Lakers dahil sa kakulangan nila sa frontcourt. Isa pang posibleng option ay ang pagsakripisyo ni Norman Powell kasama ang isang draft pick, bagay na posibleng ikonsidera ng Lakers. Sa susunod na mga linggo, asahan ang mas maraming usap-usapan tungkol sa kinabukasan ni Reaves. Isa lang ang malinaw, kung makuha siya ng Clippers, malaking tulong ito sa kanilang hangarin na makamit ang inaasam-asam na kampyonato.